Kristiano ka nga ba talaga? O Kristiano ka lang sa pangalan? Akala ng marami, sapat na ang magsimba, magbasa ng Biblia, o magsuot ng krus para matiyak ang kaligtasan. Pero ayon sa Biblia, may mga Kristiano na hindi makakapasok sa langit. Gusto mong malaman kung bakit? Panoorin mo ito hanggang dulo, baka isa ka sa tinutukoy ng salita ng Diyos. Unang dahilan, nagpapatuloy sa kasalanan, sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, pagkatapos nating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala nang haing natitira pa para sa mga kasalanan. Hebreo sampu dalawampu't anim hanggang dalawampu't pito. Sapagkat kung sasadyain pa nating magpatuloy sa paggawa ng kasalanan, pagkatapos nating malaman ang katotohanan, wala nang handog na maiaalay pa para mapatawad ang mga kasalanan natin. Tanging ang nakakatakot na paghuhukom at nagliliyab na apoy ang naghihintay sa mga taong kumakalaban sa Diyos. Maraming Kristiano ang alam na ang mali, pero patuloy pa rin sa kasalanan, pangangalunya, panloloko, pagiging mapanirang puri, at iba pa. Hindi sapat ang paghingi lang ng tawad kung alam mong babalik ka rin sa kasalanan kinabukasan. Ang tunay na pagsisisi ay may kasamang pagbabago. Pangalawang dahilan, walang bunga ng Espiritu, sa pamamagitan ng kanilang bunga ay makikilala ninyo sila. Mateo pito disisiyete. Makikilala ninyo sila sa kanilang mga gawa. Ang matitinik na halaman ay hindi namumunga ng ubas o igos. Kristiano nga, pero ba't mainitin ang ulo, mapanghusga, walang habag? Ang tunay na Kristiano ay may bunga ng Espiritu, pag-ibig, kapayapaan, pagtitiis, kabutihan. Kung wala ka nito, baka peke lang ang pananampalataya mo. Pangatlong dahilan, mapagkunwari, hindi ang bawat nagsasabi sa akin, "Panginoon, Panginoon," ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama. Mateo pito dalawampu't isa, marami ang tumatawag sa akin ng Panginoon, pero hindi ito nangangahulugan na makakapasok sila sa kaharian ng langit. Ang mga tao lang na sumusunod sa kalooban ng aking Amang nasa langit ang mapapabilang sa kanyang kaharian. Kristiano sa labas, pero iba sa loob. Nagbabasa ng Biblia sa Facebook, pero naninira ng kapwa sa private chat.
Hindi mo maloloko ang Diyos. Hindi sapat ang anyo ng kabanalan. Hinahanap ng Diyos ang pusong tapat. Pang-apat na dahilan, pag-ibig sa sanlibutan. Huwag ninyong ibigin ang sanlibutan ni ang mga bagay na nasa sanlibutan. Ang umiibig sa sanlibutan ay wala sa kaniya ang pag-ibig ng Ama. Unang Juan dalawa kinse, huwag ninyong ibigin ang mundo o ang mga makamundong bagay. Ang umiibig sa mga ito ay hindi umiibig sa Ama. Mas mahal mo ba ang pera, kasikatan, at social media kaysa sa Diyos? May mga Kristiano na mas excited pa sa likes kaysa sa pagdarasal. Kung ang puso mo ay nasa mundo, paano ka papasok sa langit? Panglimang dahilan, hindi tunay na relasyon kay Kristo. At sasabihin ko sa kanila, hindi ko kayo nakilala kailanman, magsilayo kayo sa akin, kayong manggagawa ng katampalasanan. Mateo pito dalawampu't tatlo, ngunit sasabihin ko sa kanila, hindi ko kayo kilala, lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng masama. Bautismo? Check. Church member? Check. Pero may relasyon ka ba talaga kay Kristo? Nakakausap mo ba siya? Sinusunod mo ba ang kanyang tinig? Kung wala, peke ang iyong pananampalataya at delikado. Kaibigan, ang pagiging Kristiano ay hindi lang sa ngalan, kundi sa gawa. Hindi ito relihiyon lang, ito'y relasyon kay Kristo. Kung nakita mo ang sarili mo sa isa sa limang ito, hindi pa huli ang lahat. Magsisi, lumapit sa Diyos. Huwag mong sayangin ang pagkakataon na mabuhay para sa Kanya ngayon pa lang. Mga dapat tandaan, magsisi at talikuran ng kasalanan. Gawa tatlo, labinsiyam. Mamuhay ayon sa bunga ng Espiritu. Galacia lima, dalawa dalawampu't dalawa dalawampu't tatlo. Magpakatotoo sa pananampalataya. Roma labindalawa siyam. Huwag mahalin ang mundo. Isa Juan dalawa, labinlima. Kilalanin at mahalin si Jesus ng buong puso. Mateo twenty-two thirty-seven. Like, share, and subscribe kung gusto mo pa ng ganitong content na may aral at katotohanan. Tandaan, hindi lahat ng Kristiano ay maliligtas, pero lahat ng tunay na sumasampalataya kay Kristo, tiyak na makakasama siya sa langit. Maranatha, marami pong salamat sa panonood.